Dahil labag din sa kalooban niyo. Maharap kami ngayon sa inyo, may pamilya kami. Kaya, hindi kami nawawalan ng pag-asa na sasama din kayo sa pagtindig sa amin. I-report ninyo sa officers ninyo na ngayon lang nagkaroon kayo ng kaharap na hindi kayo minumura. Ngayon lang kayo may nakaharap na masama ang loob, pero ginagalang pa rin kayo. Pagpasensyahan nyo kami, nagpapahayag lang kami ng aming karapatan at para sa bayan. Mabuhay ang Pilipinas!
Mabuhay!
Mabuhay ang Pilipino!
Mabuhay!
Mabuhay! Duterte pa din!
Mabuhay! Duterte pa rin ang tunay na nagmahal sa Pilipinas.
Muli po, kami tumitingin sa mata at sa mata niyo po. Alang-alang sa bayan ito. Alang-alang sa pamilya niyo. Alang-alang sa kapwa Pilipino niyo. Salamat. Salamat sa tungkulin niyo. Makapulis po ako. Nagpapa-implement din po ako ng batas. Itong kaharap nyo, mga volunteer po ito ng anti-crime. Force multiplier niyo po. Nagsiserbisyo na walang hinahangad na kapalit, kung hindi gampanan lang ang tungkulin sa bayan. Kaya kaibigan namin po kayo. Nandito kami, ulit-ulitin ko, para patukin ang puso niyo. Hindi kayo ang kalaban ng bayan ito. Ang kalaban ng bayan ito, yung pinoproteksyonan nyo.
Ang kalaban ng mga mahihirap na tao, yung nakatira na pinoproteksyonan nyo. Ang nagpapahirap sa bayang ito, ang mga politikong gahaman, politikong adik, adik din sa pera. Hindi po kami magtatagal dito. Nagbigay lang po kami ng mensahe para sa inyo. Oh?
Mga kababayan, masaya pa ba kayo sa panahong ito? Huwag natin gawing hadlang ang kahinaan ng ilan para sa kasiyahan natin at sa ating pamilya. Tandaan po natin na ang kasiyahan ay nagmumula sa ating sarili. Kaya po, ang aming tuntunin kung ba't kami nandito, we have to love the sinner, but we have to hate their sin. Lahat ng mga nagpapahirap sa atin, sila po ay makasalanan. Ang ayaw natin ay yung kasalanan na ginagawa nila na nagpapahirap sa ating inang bayan. Subalit sila bilang makasalanan, mahal pa rin natin sila. Alam po namin sa ating mga kapulisan, ginagampanan lang po ninyo ang inyong tungkulin para maipatupad ang kapayapaan sa ating bansa. Hanggang kailan natin dapat gawin ito? Tayo ba, bawat Pilipino, ay kinakailangan na magkaroon ng mga alitan na magiging sanhi ng kaguluhan sa ating bansa? Hindi po ba kayo nahihirapan sa panahon na kung saan ang ating pamilya ay umiiyak na sa kahirapan dahil yung ilan ay nagugutom na rin? Dapat po magmalasakit tayo sa ating bayan. Papaano po natin gagawin ito? Ang paraan po na magpamalasakit sa ating bayan, ano po ba ang tama para sa lahat? Hindi po importante kung kayo ang tama, kami ang tama, o sila ang tama. Ano po ba ang tama na dapat nating sundin lahat para sa kapakanan ng ating sarili, ng ating pamilya, ng ating bayan, at higit sa lahat, ang bawat Pilipino na umaasa kung papaano maitawid ang kanilang kabuhayan at magkaroon ng kapakanan sa kanilang pamilya, lalo higit sa ating inang bayan.
Maraming salamat po sa oras na nilaan ninyo. Maaring kami po ay nagambala namin ang panahon na supposed to be kayo po din ay nagsasamba. Kami po, pinili namin na sumama dito sa kabila po ng aming ginagawa sa araw ng linggo. Dahil nais po namin iparating sa inyo ang aming damdamin. Kami po ay hirap na hirap na rin sa lahat ng sektor. Maaring ang ilan sa inyo ay katulad na rin na nararamdaman namin. Subalit kailan po natin dapat gawin ang mga bagay na dapat po natin sundin para po sa tama? Dahil po ang tamang ito ay magbibigay po sa atin ng kapayapaan, kasaganahan, at higit sa lahat, ito po ang magbibigay sa atin ng gabay para po sa ating kinakaharap. Maraming maraming salamat po sa inyo. Yung inyo pong pinoproteksyonan, kababayan ko po yan. Yan po ay aming nirerespeto. Mahal po namin siya bilang bahagi po ng aming layunin. Dahil lahat naman po tayo nagkakasala. Ang ayaw lang po namin, masyado na lang minahal ang kanilang kahinaan sa kanilang pagiging malupit sa bawat isa sa atin. Tanong natin ngayon sa ating sarili, hanggang kailan tayo dapat magtitiis? Kinakailangan po natin magkaisa sa layunin na dapat natin maipatupad ang tama para sa Pilipino. Dahil hindi po natin deserve na maghirap ng katulad na ngayon. Nagkakaroon po tayo ng away, gulo, at nagpapahirap sa ating lipunan. Kaya po ang hangad namin ay maramdaman po ninyo ang aming damdamin sa aming ginagawa. Kami po lahat dito ay volunteer lamang. Wala po kami nais na magkaroon po ng kaguluhan dahil yan po ay hindi namin hangarin sa buhay. Ang gusto po namin, iparamdam namin sa inyo na kami po mismo na private sector at naglilingkod din sa ating inang bayan, kami po ay nakikiisa. Kaya po humihiling po kami sa inyo na nawa po'y maunawaan nyo ang bawat pagkakataon na kung saan kami po ay nagpapahayag lamang ng aming damdamin. Dahil kami po ay nahihirapan na rin sa ganitong sistema ng ating gobyerno na kung saan ang inuuna ay puro sariling kapakanan. Halos lahat mawala na ang laman ng ating kayamanan sa ating bayan. Kinakamkam na. Ang tanong, kailan tayo dapat gumising? Nakabaon na tayo sa utang. Ano po ba ang dapat natin gawin? Kailan tayo dapat makialam sa ganitong sistema na nagpapahirap sa ating lipunan? Maraming salamat po sa inyo at ang nais po namin ay maghatid lamang ng aming damdamin. Salamat po sa inyong pakikinig at nawa po ay makarating sa taong ating pinoproteksyonan para po sa ating pagkakaisa. Muli, magandang umaga at mabuhay ang mga Pilipino!